Ang tinuturo po ngayon na itong si Duterte, na itong si Digong na may problema, sabi niya, siya daw talaga ang may problema. Ang tinuturo niya, ang tinutukoy niya ay si former Senator Antonio Trillanes. Dahil nga daw sa pagkakalat nito ng kasinungalingan na kuno ay nakinabang, kumobra ng napakalaking halaga daw etong si Digong from drug money. Yon. Ito na daw yung siguradong bakbakan, di ba? Masusubukan na kung sino talaga ang matapang dahil ayon naman po kay former Senator Trillanes, bluff etong lahat ng mga pahayag na ito ni Digong. Hindi niya kayang gawin daw yan dahil siguradong machi-checkmate nga daw etong si Digong pag siya mismo ang kumaso kay Trillanes, Senator Trillanes. Ganyan na ganyan din po ang nakikita ng mga kababayan natin. Sabi nga ng ilan, bring it on Duterte, sige lang. Kung matatandaan niyo kasi, former Senator Trillanes already filed cases against you. Matagal na, marami na po, kamakailan. Anyway, nag-file din ng kaso si former Senator Trillanes. At syempre, bago pa, or kahit noong panahon na presidente pa nga, etong si Digong. Pero wala pa siyang or wala siyang ginawa noong mga time na yon. Remember, even during your time as the president, you tried to revoke his amnesty and fabricated that he has offshore account, si Antonio Trillanes, si Senator Trillanes. Pero hindi nagtagumpay si Digong. You failed. It's all bluff kasi. Lahat ng sinasabi nga daw netong si Digong ay pawang kasinungalingan. Ayan, yung masaklap dyan, ang masaklap dyan kasi merong matibay na ebidensya etong si former Senator Trillanes. Meron siyang listahan ng check payments in multi-millions, each made by drug lord Sammy Uy to the accounts of Rodrigo Duterte, Sara Duterte, Paolo and Baste Duterte, kasama po etong si Honeylet Duterte, ang second wife netong si Digong. At ano pa yung pinaka-latest? Yung tipong namilipit po etong si Digong sa investigasyon dyan sa Kongreso at muntik pa nga na batuhin ng microphone si former Senator Trillanes. Masakit para kay Duterte. Masakit na makita niya na yung kanyang pilit binabagsak ang siya ngayong mukhang may alas para naman pabagsakin itong dating presidente. Masakit ang katotohanan. Totoo yan. Kaya para sa former president, bring it on and good luck.